Yo, this is D C of the Unknown Poets. At syempre, shoutout to my crew, Unknown Poets, walang iba. At syempre, shoutout din kay Pevis sa uh, Apekz A to Z Clothing. At ngayon, sisimulan natin o gagawin natin yung ARÁL Challenge ni Loonie. Simulan na natin to. Yeah! Inaral lang mga aral, pati pangaral at dapat naaralin pa mga nilalamang kaalamang dapat mo na makabisa kasi mabisa kapag lamang ka. Di man bida sa paningin ng iba, lalo't may tira, tsaka umihiwa, mapakaliwa o ka ng diwa. Pero sabi ng iba, di ba, di nga kasunod tahimik, mga mahina, what di naman panampal ngunit sa makatuwid naging totoo lang. Di naman critical guhit na tinutuwid ang mga pahalang. May hadlang mga nakadaan, gagapang upang makadaan. Di mo makikita mga bagay na dapat matuklasan kung ang nais mo lang ay manatiling maging hibang merong amat na may lamat at inggit ang nagiging dahilan kaya yung turo lumalawak pagtapos na sa ilan silang bilang na kuminangin ng timang gumit na. Ang kaso nga lang kita na kinuha para di lang matabunan ng takot na masapawan sa pagpinta. Yeah.